Po Pampanga.
Ha?
Ah, San Fernando po?
Lubao.
Lubao.
Ah, Lubao.
Ay, Lubao Pampanga.
Opo.
Ah,
Tinayo po yan ng 1920, pag may-ari po siya ni Valentin Arasia. Bali, Arasia family po yung umambot sa dati nating Pangulo, kay Diosdado Macapagal.
Mm. Ah.
Kaya po natin sinasabi niya, yung ibig sabihin po, nabili po siya dyan sa bayan ng Lubao po yan.
Cagayan Valley.
Naayos pa po yung, yung mga hagdanan po niya.
Yan parang mga ganyan bahay
Yan naman po, baliwag daw sa rin po yan sa mga accommodation natin dito.
Mga pang ano, pang mga pang mahirap na bahay ganyan, pang mayaman
Terrace naman po natin sa likod, tawag po natin dyan, azotea, pag nasa likuran.
Ay, oo.
Pag nasa harapan po siya, veranda.
Veranda.
Galing naman po siya ng Luna, La Union. Yan po yung tinatawag po natin dito dalawang uri ng alipin. Alipin sa gigilid, saka alipin na mamahay. Yan na rin po yung nagsilbing bahay po ng Luna Brothers.
Ay, oo.
Juan Luna at saka ni Antonio Luna. Bali may pinakabulada po yung bahay po natin na yan. Kung saan po natutulog o kumakain, yung alipin sa gigilid po natin. Ang masama po sa alipin sa gigilid po natin, pwede po silang ibenta o kaya po iregalo ng kanilang amo.
Ah, gano'n.
Opo. Nanggaling po yung alipin sa gigilid.
Alipo alipin sa baba, ano ba 'yun?
Sila po yung natira nung gera na wala ng pamilyang mauuwian.
Mm.
Kaya ang naging status na lang nila, alipin sa gigilid.
Ah, parang mga alipin. Alipin sa gigilid. Ay, may mga ano
Ano pinta?
Gusto niyo po ba sumilip dyan, ma'am?
dito sa gigilid. Ayan oh, merong mga paninda.
Oo. Gusto niyo sumilip, ma'am?
Silip nga. Ha?
Okay lang po, okay lang po.
Ah.
Bakit?
Do you wanna go, Mom?
Oo, hi maghintay naman siya.
Ah, sige po. Silip lang.
Silip lang po. Titingnan niya na.
Ah, dito po, ma'am.
Baka mamaya may mabili ako.
Dito po ang daan. Slide to open na lang po siya, ma'am.
Like
Yan po yung 7 room. 16 person po yung kasya.
Ye
169,000 per night. Buong bahay na po yan.
Ah, 160 ito?
Eh, ito po, ito po ang tatlong palapag po na yan.
Ito?
Opo.
169 per night.
Pang ilang tao yan?
16 person po siya.
16.
Opo. Mexico, Pampanga, dati po na siyang
Mexico, Pampanga po?
Ha?
reception, yung maliit pala yung Las Casas. Ito pa yung entrance na na po Immortal Epic Movie na Noli Me Tangere. Casa Unisan from Quezon Province, na po yan ni Nanay Maria.
Ah.
Yun naman pong kulay white na bahay po niyo, kung mapansin niyo po siya, meron po siyang corona. Na ang ibig sabihin po yan, o kaya po yung nagsisimbolo na mayamang tao po ang nakatira po yan.
Ah, 'pag gano'n?
Opo, yung panahon po
Five, nine?
May korona.
dati, corona.
Corona.
Mm.
Corona.
Oo, yung sa may ano niya, yung taas.
Yung sa saka silver.
May nakatira po?
Bali yan na po, bali ginagamit po natin ang function room pagka po may mga event tulad ng kasal o kaya sa wedding. Ayan, Binondo Uno, diyan po tumuloy si Coco Martin.
Diyan?
Shooting po rito yung probinsyano last year.
Ano yun po?
Opo, probinsyano po.
Ah.
Probinsyano?
Opo.
Oh, 'yan, 'yan.
Coco Martin.
Yan po yung ano, ano po yata, 60 STM.
Eh, magkano binayad niya? Ha?
For two weeks, libre na po yung
Ha?
60 million.
pagkain po niyo, tsaka yung mga ano, ah,
Ay, wow.
Ang yaman talaga ng may-ari nito, no?
Ay, opo. Ayan, Casa Quiapo, dati po siyang University of the Philippines. UP of Fine Arts sa
Oh!
Ito pa?
Hidalgo Street, Quiapo, Maynila.
Ito.
Yan po yung tinatawag po natin dito makasalanan. Gawa po yung nasa Hidalgo Street po siya, Quiapo, Maynila.
Ala,
Nagkaroon po yan ng abortion clinic.
kinuha po, kinuha po,
Oh my gosh, really?
Opo, opo.
abortion po.
Clinic.
Abortion clinic, sex slideshow, ortorohan. Naging paupahan din po yan tsaka bowling alley. Yan.
So, kinuha po sa Manila, dinala po dito.
Kaya po, opo, piece by piece pa rin po siyang dinadala rito.
Wow.
Ang galing talaga, ano?
Mom, the- you know, this isn't just, uh, this is like a, this is a museum.
Yeah, so uh, histor yeah, hi- historical of this
It's an outdoor museum.
Isa po yan sa selected houses na pinapasok po natin pag sumama po kayo sa Heritage Walking Tour.
museum. Ay, may may tour pa mamaya, di ba?
Opo, ma'am. Bali ang last
Kaso ano yung tour? Lakad. Ay, hindi pwede si Sweet.
lakad po yun. Sa Heritage Walking Tour.
Gano, baka ma'am, ano na yun, um, hapon na yun, malamig na.
Hindi, every hour.
Gusto niyo naman po, may golf cart naman po pinapaarkila dyan, ma'am.
Calle Rizal.
Oh, I wanna do the tour.
Ah,
No, you and ano, Oong can, uh, we, me and Daddy will just stay.
At, asa,
Biñan, replica na lang po siya ng Biñan Laguna. Sa nanay po siya ni Jose Rizal, kay Teodora Alonso.
Ay, Biñan Laguna, oh. Ay, sa kanya ito?
Opo.
nanay po ni Jose Rizal?
Opo, Teodora Alonso.
Oo.
Bali dito po nagsisimula Heritage Walking Tour ng General Luna kung saan po siya pinatay sa pelikula.
Wow, ang sa
Ay, talaga?
Opo, pero wala na po kami kinalaman doon sa pagpatay kay General.
Dito sila nag-sweeting. Of course.
Italian restaurant.
Italian pala yan, restaurant.
Yun naman po galing po yun ng Mindanao sa Maranao. Dalawang bahay po na yan.
Ah.
Simbahan po natin, replika na lang po siya ng St. Joseph Cathedral, Balanga. Gusto po ba mag-picture, ma'am?
Oo, dito, pwede. Ang ganda.
Wow, ang ganda dito.
Ay, tingnan mo nga, oh, July, oh, just like that.
Mom, do you want me to take a picture? Could you take a picture?
Yeah, please.